Malalaki na mga kadilag yung aming mustasa. I-harvest na. Ah, nakakatuwa. Okay na yan, Mama? Oo, oh, dami na yan. Ito po ay nagkakahalaga, ang isang tali ay twenty pesos. Kaya yung fifteen pieces ay may three hundred pesos na si Mama. Ito na po ang ating kinilaw na mustasa. Hello po, magandang umaga po mga kadilag. So for today's vlog po ay nandito po ako sa taniman ng mustasa nila tita at saka po mama. Dahil ngayon po mga kadilag ay magpipitas po si mama ng mustasa. At ito po ay dadalhin sa tulay dahil madami po ngayong namante o naglambat po ng isda. Ay tamang-tama po itong kapartner sa isda mga kadilag. Paniguradong madami pong maghahanap ng gulay na mustasa. Ayan po, malalaki na mga kadilag yung aming mustasa. I-harvest na. Ah, nakakatuwa at malalaki na. Tapos ay yun, yung kalatita. Oh, ang dami. Ayan mga kadilag, nasikat na ang araw. Wow, dami na mama. Oh, lalaki na hani. Si mama po'y nakailang pitas na dito. Mama, nakailang pitas ka na? Mga tatlo hani. O apat. Si mama ay nakaka one thousand pesos na din siguro. Dami na mga kadilag, oh. Malalaki. Pwede naman yung kalatita at saka kala talambo. Ay, si talambo. Uy, talambo. <laughs> Kuya Mike! Tignan mo yung mustasa, maganda na.
Ang tataba, ani.
Oo, matataba. Mana sa nagtanim, honey. <laughs> Mana sa nagtanim ng mga mustasa. Ay, ba yun yung kanananay at saka kay tatay na tanim, ano, malalaki na din po. Hmm, nakakatuwa. Mustasa.
Nanay.
Ewan ko, sino nung alas tres, may napukpok nga ng kuwan.
Wala kayo. Nagpaparamdam si nanay.
At dalawang beses, kaya akala ko na ah, walang Pinas, wala nang dito ah.
<laughs> Noong mga nakaraan po, ang ginagawa ni Mama ay pabunot dahil ito'y talagang sobrang dami. Ngayon ay maigit pa, ano na, nabawas-bawasan. Mga lus, tita.
Anong halo ang patuwan-tuwan?
Mama, yung mga kinain ng uod ay tatanggalin na din.
Oo, ito hindi na dada, hindi nagaganda ito.
La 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 la. Yung iba po'y natumba ng mga kadilag. Makakuha na yun, mama. At kuhan, ma... Kilaw. Masarap ka para sa yun mga kadilag ng ano, pinirito. Ng kinilaw. Abay, tamang-tama pala at madami kayong tagatinda ngayon, mga walang pasok. Si Pulding at saka si Kuan.
Ito pong mustasa ay talagang makakasiguradong walang spray. Dahil mayroong mga kinain ng uod. Yung mga insekto. Ang dami ako nakukuha nakatagilid. Dahil doon sa nakaraang bagyo, mga kadilag. Dami. Isang planggana na po mga kadilag. Itong ating nakuha ni Mama.
Si Girlie may buko na.
Yung palang papaya ni titay namumulaklak na. May pangalan pala titay ang iyong papaya.
Ah.
Anong pangalan na yan?
Si Girlie, si Angelica, si Hannah, si Marites.
Aba. <laughs> Si Mate.
Hindi lalaki, pag namumulaklak.
Abay, may bunga na nga ma. May bunuho.
Mm.
Hmm, pati
Sabi ta na nagtanim, ay pangalanan ko ng babae.
pangalanan han eh. Ay, yung saging namin walang pangalan kaya hindi pa nalaki.
Tubo sa akin.
Ayan po, at si mama po'y marami pa rin nakukuha mga kadilag. Ayan, nakakatuwa naman ang ating tanim. Malalaki. Si tita pala ay hindi magbebenta ngayon dahil si mag-aano laang na maglilinis tita.
Lilinis ako. Mm.
Nagtatanggal po siya ng mga damo. Organic. Wow, dami. Okay na yan, mama?
Ayan.
Oh, dami na yan. Di-deliver na yan kay ano, Divisoria Unak. Ayan po, at uh, dadalhin na namin ni mama dun sa uh, may gripo. At amin pong lilinisin niya, tatali. Oh, laki na din yung kalananay. Nakakatuwa. Oh.
Kung si nanay narito, eh, nakadami na din iyon. <laughs> Aba! May bunga na yun. Ay, yung inugog. Senyorita. Pati kamansi, bunuho. Ayan po mga kadilag, at ito po ay aming lilinisin. Tatanggalin po yung ugat ng mga binunot po ni Mama. Ayan mga kadilag. Ayan po mga kadilag, ito pong mustasa ay amin ang nahugasan at saka po natali. Bali ito po mga kadilag ay fifteen pieces itong isang plangganang maliit na ito. So ito po ay nagkakahalaga, ang isang tali ay twenty pesos. Kaya yung fifteen pieces ay may three hundred pesos na si Mama. Ayan Mama, ilan pa yan? Masarap pang kilawin dahil siya ay unang pitas.
Pagkatapos po na yun mga kadilag ay ako po ay naghugas ng kamay dahil Nagugutom na, anong oras na nga naman po. Ay ako'y nagabanlaw pa ng mga labahin mga kadilag. Ayan po mga kadilag at nakain na po ang akin pong pagkain. So yan, tamang-tama ito sa aming ulam na pritong isda. Ah. Tapos ayan, kinilaw. Tapos ito yung dala ni Kagwapo lang na kabeshis adobong tahong ay papares ko din po dito sa kinilaw na mustasa mga kadilag. Nagtimpla din po ako ng kape. Kain po mga kadilag. Ayan po mga kadilag at pwede na po si Lugs. Galing po yan ng office. Gilami na. Ito yung mustasa.
Oo. Wow, magkano ito?
Wala, free.
Wow! Kayo pala nag-ani na?
Oo.
Dami han.
Mm. Ay, nilagay ko yun sa rep.
Ito.
Kanina pa yung umaga pinitas.
At ako'y galing po sa office mga kadilag ay ilalagay ko na lang siya sa ref para kapag ano ay bukas ay aming magulay.
Ay, lagay mo na din lang sa rep. Mm. Ayan. Oo, sina Bibi ate may kasamang mga kaibigan.
Mm. Thank you, Kadilag.
Nagkukwentuhan sa labas.
Salamat.
Sige, bye-bye, ingat.
Magugustuhan ito ni nanay at tatay.
Ah, lagay mo na lang sa rep para fresh pa. Fresh pa naman.
Okay. Mm, thank you.
Bye-bye, ingat.